Alden Richards di makatanggi sa TikTok ni Kathryn Bernardo. O nakita nyo naman yan, di ba trending na trending yan? Sa totoo lang. Kung dati hindi nakatanggi si, si Kat, si Kathryn kay uh, Alden sa kanyang pa-TikTok, ngayon naman talaga namang sinagad, sinulit ni Kathryn ang uh, pagkaray sa TikTok kay Alden. Magmula pa doon sa K C C Mall sa GenSan, doon sa doon pa lang sa dressing room hanggang sa, ay di pa pala, doon pa sa sa airport pa lang nagti, nag, nag, nagti-TikTok, gumaganon-ganon, di ba? Gumag, gumaganon-ganon yung dalawa. O, bongga naman. Habang naglalakad papunta sa, nasa loob sila ng airport doon sa GenSan, gumaganon-ganon na yung dalawa at lalo na si Kathryn. And then doon pa sa concert at gumaganong-ganon na rin sila, pumipitik-pitik na rin sila ng ganon ng kanilang mga balikat. At pati ang audience, ang kanilang mga fans, hindi talaga pinaligtas ni Kathryn. At kahit mismo sa loob ng dressing room, kasama yung, yung mga nasa team nila, yung mga bisita, yung mga nandoon, yung mga doon mga V I P sa, lo, sa loob, ah, nanonood ng kanilang mall tour para sa Hello Love Again, hindi talaga nakatanggi. At nako talaga naman, itong si Alden talagang super game. Eh syempre makakatanggi ka ba naman sa iyong minamahal? Alam mo, feeling ko talaga, hindi lang dahil nag-e-enjoy itong si, si Alden sa company ni Kathryn at sa kanilang bonding, kung ano man meron yan. Alam mo, meron na siyang, meron na silang pagmamahalan eh. Meron na silang unawaan sa totoo lang. Wag nating, wag, hindi na ito delulu. As in, parang realistic na ito. Kasi, kahit anong gawin ni Kathryn, talagang sunod-sunuran lang si Alden, di ba? <laughs> Nakakaloka yung lolo mo. Ngayon ko lang talaga nakita si Alden na ganitong kasaya, ganito ka-game, at talagang lumalabas siya dun sa kanyang comfort zone. And